Magandang araw muli mga kajiping. Otrohin nakin kasi hindi pala nakarecord ang aking video. <laughs> Ang saya-saya. Ayan mga kajiping, biyahe kami ni kapatid. Papunta na kami, pabalik na ulit kami ng Riyadh kasi pumunta kami ng Jeddah noong nakaraang 4 na araw. So hindi ako nakapag-video kasi mahirap ang sitwasyon. Bawal ang video. Kaya dito na lang kami sa daan. Ayan. Napakalawak na disyerto. Walang kabahay-bahay. Pero masaya ang buhay. Kay hayahay. Mahaba ang biyahe namin mga ka-jeeping. Alis kami ng alas 5 ng umaga. Darating kami ng Riyadh nito, gabi na rin. Kasi almost 1,000 kilometer ang biyahe namin. Napakahabang biyahe. Tiis-tiis lang mga ka-jeeping. Ganyan talaga ang buhay. Kahit ang hirap umupo, kahit abdo sa lubot. <laughs> Sa haba ng biyahe, tiis lang para sa ikabubuti ng ekonomiya. Sa lawak ng disyerto mga ka-jeeping, hindi mo makita yung pinakadulo. Ayan.
Yung mga ganitong biyahe mga ka-jeeping, hindi ka basta-basta dudura dyan sa bintana ng sasakyan mo. Kasi pag dumura ka, yung dila mo, hahaplit sa tambutso. <laughs> Kaya ingat talaga, wag magdura basta-basta.